Bakit nga ba itong napakaliit na logo ng shop na ito ay ganito kung pilahan ng mga Japanese people dito sa Japan?
At
Kahit nga sa katirikan ng araw ay talagang nagtsatsaga silang pumila dito. At parang ang isang sikat na artista itong logo na ito dahil bawat nakapila hindi pwedeng hindi magpapapicture sa kanya.
pat
Pati yung mga dumadaan na wala namang balak sanang pumunta dito, abay maku-curious din dahil bakit nga ba ang haba ng pila at ang daming nagpapapicture sa logong ito. Kaya naman hindi na rin namin napigilan ni ate na makipila at makiusyoso sa kung ano nga bang meron dito sa I Am Donut. Kaya dali-dali na kami pumunta sa dulo ng pila para nga hindi kami magtagal o umabot ng isang oras sa pag-aantay dito sa I Am Donut. At syempre kung saan nga mahaba ang pila at pinagkakaguluhan, abay di gagaya nga rin kami, puro hapon ang nakapila dito. Nang makarating na nga kami ni ate sa dulo, aba ay kita nyo naman, napakahaba talaga ng pila. At pagkatapos lamang ng ilang minuto, eto na ang itsura ng pila mula sa likodan namin. Grabe, sobrang dami agad ng napadagdag. At naririnig ko nga yung nasa likuran ko, pinag-uusapan nila na sikat na sikat nga daw sa Instagram itong I Am Donut.
at
At kung mako-curious din kayo dahil napanood nyo itong video ko, abay dito lang located yung kanilang shop. Sa pinakababa nga nitong building na may nakalagay na Tokyo Japanese School. Mga ilang minuto pa ay parang nadoble na nga yung pila namin dahil sobrang haba talaga sa likod.
mga
Kung hindi nyo naman makita yung building, katabing-katabi naman siya nitong Singaporean restaurant.
kung
Kahit nga hindi nyo nahanapin yung mga mismong building eh, basta may nakita kayo na napakahaba talaga ng pila ay sure na sure na I Am Donut na yon.
at
Para nga mas matukoy ninyo kung nasaan nga ba ang shop nitong I Am Donut, eto yung mga building na nakapalibot sa kanya para hindi kayo maligaw. Kaya kung kayo ay nakasasakyan dito sa Tokyo at may nakita kayo mga ganyang building at ganito kahabang pila, alam nyo na yon, I Am Donut na yon.
kaya at
Eto naman ang iba't ibang mode of payment na acceptable sa kanila. Pwede kayo magbayad via cash, credit card, transportation, electronic money, pay I D at iba pa.
quick
Pagpasok mo nga sa loob, donut agad ang bubungad sa'yo, pero kumuha ka nga muna ng iyong lalagyan at saka tong dito sa may bandang gilid. Aesthetic nga yung dating ng kanilang shop, pero pagkadami-dami ng tao nito sa loob kaya hindi mo masyadong makikita yung pagkakadesign.
at
Sobrang nakakagulat talaga guys kasi sobrang liit pala ng loob ng shop na ito.
pero
Pero ang isang nakakatuwa dito, abay nakalatag na lahat ng kanilang donut. Ikaw na nga lang ang kulang para dumampot ng dumampot. At grabe talaga sa loob, sobrang bango ng shop nila. At ngayon nga nasa loob na ako ay naiintindihan ko na kung bakit nga ba pinipilahan itong I Am Donut na ito. Grabe, sobrang aesthetic ng mga donut nila, kakaiba talaga.
at
At ang presyo naman ng mga donut nila dito ay nag-i-start sa two hundred twenty yen, tapos pataas na ngayon hanggang five hundred yen plus. At dahil nga maliit lamang ang shop nito at sobrang dami ng pila sa labas, kailangan bilisan mo ang pagkuha ng iyong donut para umusad nga yung pila sa labas. At hindi ka nga makakapili ng ayos sa loob dahil nagmamadali ka. Ang ginawa nga namin, abay kumuha na nga kami ng mga flavors bawat isa.
Syempre, i-share namin sa inyo kung magkano yung nagastos namin para nga aware na kayo kapag pupunta kayo dito, maghanda na lang kayo ng pera para nga makuha nyo yung lahat ng flavor ng gusto ninyo. Yun nga lamang, i-expect nyo na may flavor na hindi nyo na matitikman dahil eto nga at sold out na sold out na kagad.
Yo. Ad.
Sobrang saglit lang talaga ng pamimili mo kaya kailangan kunin mo na lahat ng gusto mo at pagdating nga dito ay counter na kaagad. Siyam na klaseng flavor lamang yung nakuha namin dahil yung iba nga ay sold out na.
Bay.
Kaya credit card na nga lang yung pagbabayad namin para wala na nga suklian at eto sa sobrang dami nga ng binili namin, abay binax na rin nila. At paglabas nga namin ni ate ay halos hindi naman nababawasan yung pila sa labas, napakahaba pa rin talaga.
At.
Dahil sobrang init nga dito ay sa bahay na namin ito kakainin.
Ipas.
Fast forward na nga natin yung video at nandito na nga kami sa bahay, gabing-gabi na to guys, pero sobrang fluffy pa rin talaga ng donut.
At.
Susubukan nga natin tikman itong isang donut na custard flavor. Grabe guys, yung palaman hindi tinipid. Sa sobrang dami ng palaman ay halos pumatak na nga ito sa kamay.
Sa.
At walang halong eme-eme guys, grabe, sobrang lambot talaga ng pagkatinapay ng donut na ito.
Et.
Ito pa lang talaga yung first time na maka-experience ako ng ganitong klaseng donut na sobrang lambot ng tinapay at sobrang dami ng palaman.
At.
At grabe talaga guys, wala akong masasabi kundi sobrang lambot, sobrang sarap at hindi matamis yung palaman pati yung mismong tinapay. Isa pa lang ang natitikman namin guys, pero sobrang approve na kagad sa aking panglasa kaya worth it na worth it yung pagpila namin ng matagal doon sa may Tokyo.
Isay. Yo.
Grabe guys, wala na akong masasabi, kayo na lang ang humusga. Puntahan ninyo itong I Am Donut, tikman ninyo, grabe, sobrang sarap niya talaga.
At.
At etong video naman na ito ay kinabukasan na, nilagay namin sa ref itong donut at titingnan nga natin kung ano nga ba yung texture niya kapag inilagay na nga siya sa ref at hindi agad kinain.
At siyempre.
Siyempre, pagbukas pa nga lamang ng box, grabe, sobrang bango pa rin niya talaga guys.
At.
Susubukan nga namin itong isang ito kasi nga nakakaintriga dahil may glaze nga siya na parang toasted na sugar.
At.
Dahil nga galing na siya sa ref, yung glaze niya ay medyo matigas.
Pero.
Pero nung hinati na nga ni ate, yung tinapay ay malambot pa rin.
Soft.
Soft na soft pa rin nga sa pakiramdam nung hinati ni ate yung donut.
At.
Syempre, titikman na nga natin to. Unang kagat ko pa nga lang guys, malambot pa rin yung pagkatinapay niya. Hindi nga lamang siya kasing lambot nung hindi pa namin siya nilalagay sa ref.
Hinya.
Pero guys, soft na soft pa rin siya at masarap pa rin siyang kagatin.
At san.
Sabi nga namin dito ni ate ay talagang sulit na sulit nga yung pagpila ng mahaba pati yung ibinayad namin, kaya itry nyo na rin.